So, sige idol, uh, uh, lapitan natin o hulihin natin.
Sige, sige. Sige, huli natin.
Sige, tara, tara.
So, bilang ako ng tatlo.
Sige, tara.
Sige, isa, dalawa, tatlo. Tara, tara. Hala! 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 Di ba dito lang yun? Hala, nawala mga kaidol. So, ayan mga kaidol, dito lang yun kanina. Magandang gabi sa lahat. So, welcome back na naman no, sa ating YouTube channel. So, ngayong gabi mga kaidol, uh, maghahanap kami ngayon ng gagamba. Kasi usong-uso sa amin ngayon ang paglalaro ng mga gagamba. So ngayon, anong oras na ngayon no is alas otso no, eight P M na. So ngayon dalawa kami nagpunta dito. So pinapunta ako ni Idol Marvin Official. Ito siya, itong kasama ko. Ayan.
Gabi, oh,
So ayan. Yan po si Idol Marvin Official no.
sama kami ni ano, idol
So pinapunta niya ako dito para magsaa para may kasama siyang maghahanap ng gagamba.
T V Adino.
So ngayon mga ka-idol no, uh, nandito kami sa loob ng gubat ngayon para maghahanap ng <laughs> gagamba.
Sa amin yung mga
So sana bukas ano, so sana malalaki ang mahanap namin ngayon.
guys. Hanap na tayo. Tara, hanap na tayo.
Oh. So mahanap, sana malaki mahanap namin ngayong mga gagamba mga ka-idol no. So tara, umpisahan na natin sa paghahanap kasi malalim na ang gabi. So ito, dalawa lang kami mga ka-idol, si Idol Marvin Official. So ayan, so puntahan na natin no. Uh, dito na tayo maghahanap. Tara, let's go. So ayan. So, so dito mga ka-idol, maganda, maganda kasi dito maghanap kasi hindi pa, wala pang taong nakapasok dito. So marami kaming, sana marami kaming makita ngayon no, na gagamba para bukas. So ang hina ng flashlight namin, sana hindi ito ma ano ba. So ayan si Idol Marvin mga ka-idol oh. So ayan. So ayan. So ang lalaki ng mga puno dito mga idol no. So nakakatakot naman siya pero ayos lang kasi dalawa lang, dalawa naman kami dito naghahanap ng mga gagamba. So free lang tayo mga ka-idol na sana walang mangyari sa ating yung gabi. Ayun, parang Malalaki kasi. May mga ibon pala dito naka ano mga ka-idol. Marami palang ibon dito na naka ano ba, nakabatog. Hmm. So first time pa namin dito mga ka-idol na naghanap ng gagamba. So wala pa.
Nakakita ka na?
Ikaw, may nahanap ka na? Doon kaya tayo sa kabila, idol. Doon. Oh.
Saan tayo ano?
Dito na, ikot na lang tayo dito. Oo, para mabilis natin paghanap kasi malalim ng gabi ba. So dalawa lang kami mga ka-idol, no? So ayan. So kagandahan dito mga ka-idol, meron na siyang mga patay na mga halaman or mga damo na pwedeng tirahan ng gagamba, no? Ayan, no. So so doon tayo sa kabila, ikot tayo. Okay. Oo. So ngayon mga ka-idol, uh, doon kami sa doon kami sa kabila kasi dito parang wala kaming mahanap, no? Doon pa lang kami nagumpisa ngayon, wala pa rin, wala pa kami nakita. So doon kami sa kabila. So wala pa kami nahanap. So ako, problema tayo mga ka-idol kasi yung flashlight natin hina na, oh. Nako. Wala pa tayo naki, wala pa tayo nahanap pero yung flashlight ko ang hina ng ilaw. So ayan. So nandito na tayo, no.
Umuulan kasi kaya wala masyadong ano, gamba.
Mm-hmm. Wala talaga akong nahanap mga ka-idol, no. No? Wala talaga mga ka-idol. Dol?
May nahanap na ako.
May nakita ka na? So ayun mga ka-idol, si Idol Marvin Official. So may nakita na siya. So tignan natin kung malaki ba yung naghanap niya. San? San?
Ang haba ng kanyang ano, yung mga ano niya, kamay.
Oh? Hello? Oo nga.
Oh, lapitan, oh, lapitan natin sa camera.
Ayan mga ka-idol, oh.
Ayan oh.
Maganda yan ba? Ano?
Kukunin natin.
Sige, sige. So,
Ikaw lang kumuha.
ako na?
Mm, kunin mo sige.
Natin, sige. Ang laki, oh. So ayan mga ka-idol, oh. Sobrang laki, oh.
Sige, sige.
So balikan ka lang na natin yan mamaya. Maghanap pa tayo. No? Kasi para ano ba?
Oh, sige, ay.
Para, oh, balikan na lang natin kaya.
Ako na lang kukuha nito.
Ay, ikaw na lang.
Oo.
Ah, sige, sige.
Oh, sige.
Sige.
So ayan guys, oh.
Okay.
Ayan mga ka-idol, nakuha na niya no ni Idol. Buti pa si Idol Marvin no. So may nahanap na siya.
Ito pala yung kasama ko.
Lalim ng
Hindi Adino.
lalim ng gabi mga ka-idol. Ang laki nun ba? Swerte, swerte mo kasi laki yun.
May bibili kaya nito?
Hmm.
May bibili kaya nito kasi ibibinta ko sa yung mga ano, mga yung nag ano, yung nagpa ano, ano ba yung tawag doon?
Ah, yung may estudyante no.
Yung papadirbe.
Oo, meron. Oh, meron naman yung bibili yan kasi malaki naman yan. Ang haba pa ng yung mga kalamay niya. Mga an,
So, gusto ko nga sana yung marami yung huli natin kasi
yung mga paa niya ba. So wala na mga ka-idol, yung flashlight natin ang hina na oh.
para marami tayong mabinta.
Wala na.
Saka na.
So ngayon, ang gagawin na lang natin no, para mag-continue tayo sa paghahanap, ito na lang flashlight ng camera ko ang gagamitin natin no. Bahala naman kahit mahina. So makita naman natin kasi may,
Lubat na yung ano mo, light mo.
oo, may ano naman si Idol Marvin no. So sama na lang tayo sa kanya para kahanap naman tayo mga ka-idol.
Yung ano, yung dapat.
So wala talaga mga ka-idol.
Hanap na tayo ng
Ayan, hina na talaga. Oh, wala na talaga. Sayang kasi. Akala ko muna, akala ko naman mga ka-idol, hindi ko to na-charge kasi akala ko walang wala kaming gagawin. So nagpunta si Idol Marvin sa bahay namin na maghanap daw kami ng gagamba. So panandalian lang ba. So hindi ako nakapag-ready <laughs> ng aking flashlight. So ngayon ano na, wala na, punder na.
Kalimutan ko pala yung ano, yung lalagyan ng gagamba.
Ha?
Kalima, nakalimutan ko sa bahay.
Oh, ta, ah, pun, ano? Uwi ka na lang doon? Kunin mo?
Hindi lang siguro kasi malayo na yun eh.
Sige, sige, sige.
Pagpatuloy na lang natin kasi isa pa naman yung nahuli natin.
Oo. So ayan mga ka-idol, oh. So wala, kahit isa mga ka-idol, wala akong nahanap. So ngayon guys, mga ka-idol, wala pa rin tayong nahanap. Ang dilim-dilim na pa. Katakot pala dito, no? So wala tayong nahanap ng gagamba guys, mga ka-idol. So dito tayo pa rin. Hmm? So siguro Dol? Oh, sige, sige. Dito ako magdaan ha. Sige, sige, sige. Oh, okay. <clears throat> Ang ingay ng mga aso guys. Mga kaidol. Talaga. So siguro maya-maya uuwi na siguro kami. So bukas na naman kasi nakakatakot. Baka may ahas naman dito ba. Wala nga akong makita mga kaidol. Hangin. Ta- ang tataas ng mga puno dito. Ingay talaga ng mga aso. May nahanap ka na, Dol? Dol? Ha? Ano kaya yun? May tinatawag si Idol Marvin. Mga kaidol. Ha, bakit? So, pinapatay niya yung ilaw. Mga kaidol, bakit kaya? Ano kaya nakita niya? Ano, ano? Ha? Ha? Bakit, bakit? Ha? Ano nakita mo? Aman, saan? La. Ano yan?
Parang ano?
Ha?
Parang mukha, maapoy na mukha.
La.
Takot naman yan.
Ah, ano? Ah,
Nanginginig yung, yung buhok ko.
parang kumukurap na apoy. Parang apoy, no? Ala, idol. Baka yung tinatawag nila na di, may na nakita kasi ako at may narinig ako na pag ganyan, santilmo raw.
Ano? Ano kaya yun, idol?
Santilmo.
Tino?
Oo, tingnan. Yan, yan.
May, ano ba? May, may mukha ba yung santil mo?
Iwan ko sa kakaalam ko, parang siguro nga, parang, ala, nakakatakot naman yan mga idol.